Po yung bilang dating COMELEC Commissioner, ano po yung overall assessment po ninyo sa midterm elections natin?
Well, unang-una, no, dahil nga galing ako sa komisyon, eh tiningnan ko yung pagpapatakbo yung takbo ng halalan, yung efficiency at yung convenience ng botante, at yun naman dapat talaga ang tinitingnan ng isang election management body. Ngayon, sa aking pagmo-monitor, alam nyo, kada election meron yung mga aberya, di ba? Yung mga glitches, yung mga maaaring mangyari.
Mhm.
Medyo na-impress ako sa yung response time ng unang-una ng mga electoral board at ng sinasabi yung mga technical support ng COMELEC. Ang ibig sabihin noon ay nakapaghanda ng maigi sa training at sa pagresponde sa mga problema by and large. May pila pa rin, nagkakaroon ng pila, may mga naghintay ng matagal, pero sa aking pananaw, itong panimula lang naman, ano, hindi kasing inconvenient sa mga botante kaysa noong nakaraang election in general, no? So, yun yung unang aking nakita. At syempre, impressive din ho yung turnout na 82.2% ata yung nai-report ng COMELEC doon. At mataas yan relative sa mga naging nakaraang tinatawag nating midterm election. So mas maraming botante ang nahikayat upang bumoto o naging interesado doon sa ating election at pumunta upang bumoto. Well, bilang no, nakakatanda na rin, eh, sinamahan ko ang aking misis dahil kuan, ano, nakaboto kami nung alas 5 hanggang alas 7.
Opo.
Isang napakagandang innovation din ng COMELEC. So, marami tayong masasabing medyo bago ngayong election na on the positive side. So, generally sa akin, it is better run elections sa aking tingin, despite some of the issues.
Ah, opo. Mhm.
Kumbaga hindi siya perfect pero marami po yung improvement na napansin ho natin sa halalan nitong midterm elections.
Tama, wala namang election na perfect, ano. Pag i-measure mo kasi yung pagpatakbo ng election, hindi yung perfect eh, hindi mangyayari yun talaga, ang hirap mangyari yon. Pero yung abilidad ng election management body at ng mga stakeholders na mag-adjust kung sakaling may nangyari na aberya, yun talaga yung sa akin measure ng success ng effort ng pagpapatakbo ng halalan.